Candy mo, tatay! Ibigay mo pa, tatay! Stop! Ops! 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 Tay, nanginginig ka, tay.
Hi guys! Hi mga ka-Twinkle! At today nandito naman tayo sa Luwalhati ng Maynila, Home for the Aged. Alam nyo guys, alam ko naman po na maraming nakakaalam na sobrang malapit ang puso ko sa mga nanay, sa mga lola, sa mga lolos dahil lumaki po ako mismo sa lola ko, which is si Mama Bob. Pero dahil tinuring ko siyang nanay, so samahan ninyo ako guys na magbigay tayo ng, ng kasiyahan sa mga lola at lolo nandito ngayon. Samahan ninyo ako, mag-spread tayo ng happiness sa kanila at samahan niyo akong kantahan sila at bigyan ng munting regalo. Let's do this! Thank you very much po sa paghintay sa amin. Thank you po ate. Maraming salamat po. Thank you very much. Thank you very much. Nasaan ang mga... Nasa... <laughs> So sila po ang mga kasama natin today dito sa Luwalhati ng Maynila, Home for the Aged. Thank you for welcoming us, ate ha. Maraming salamat po. Wow! Excited ako makita ang mga lolas natin at mga lolos today. Balita ko kanina pa sila nag-aantay. Aww, thank you po mga mommies. Parang ang dami, no?
Yes po, we have four hundred eleven elderlies.
four hundred eleven?
Yes.
Hi! Hi, mommies! <laughs> Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to You. Ang wish ko po, sana ay patuloy akong biyayaan ng maraming trabaho para patuloy akong makatulong sa inyong lahat. Thank you and God bless you mga nanay, mga tatay. Yes! Hi mga mommies, mga nanay and tatay, kanina pa ba kayo? Balita ko nga, maraming maraming salamat sa paghintay sa akin. Alam nyo, sobra po akong excited na makita kayo ngayong araw. Dahil kaarawan ko, hayaan nyo naman po na ako po ang makapagbigay ng munting regalo sa inyo. Gusto nyo ba akong kumanta? Meron tayong two hundred eighty-four songs para sa inyo. Muntik ko na nga pong ginawang four hundred eleven para yung bilang ng mga nanay at tatay, kada isang kanta, isang tao. Para po sa inyo ang kantang ito. Kung alam niyo po, mga nanay at mga tatay, sana sabayan ninyo po ako. Para sa inyong lahat! Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kung maputi na ang buhok ko. I love you mga nanay! Advance Merry Christmas po sa inyong lahat. At sana po lahat tayo dito ay uh, patuloy na makaramdam ng punong-puno ng pagmamahal kasama ang lahat ng mga taong nagmamahal sa atin. And advance Happy New Year! Pangako ko sa inyo, babalik ako next time dito para makasama kayo ulit. Everybody now, let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let Him be the one to guide us, and may the spirit of Christmas be always in our hearts. Merry Christmas, Tatay! Maraming maraming salamat. Alam ko, kanina pa kayo gutom, mga nanay and tatay, kaya naman naghanda kami ng kaunting pagkain para sa inyong lahat. Sana po ay magustuhan ninyo. Thank you, nanay. I love you, Nay. Salamat po. Tay, kain na, Tay. Tatay, kain na, Tay. Tay. Eh. Yes po.
Ang ganda-ganda mo kumpara nung nag-umpisa ka kay Sharon, pinapanood kita sa studio.
Star Power. Yes.
Tayo ng mga nanay at mga tatay natin, meron tayong palaro. At kung sino ang mananalo sa palarong to, may premyo! Kung ang Tagalog ng sweet potato ay kamote, ano naman ang Tagalog ng raincoat? Kapote! Kapote! Tama! Sa kanta po na Bahay Kubo, ano ang pagkain binanggit pagkatapos ng labanos? Mustasa. Mustasa ba? Tama? Labanos, mustasa. Tama!
Okay, congratulations, tatay!
Ano ang hayop na tumitilaok? Ano ang hayop na tumitilaok, tay? Manok! Manok! Pasok sa paa! Five plus five minus two plus two! Ten! Ten! Pasok! Stop dance po! Stop dance! Pag tumigil po ang tugtog, dapat walang gagalaw kahit na maliit na galaw. Bawal. Okay? Ikete mo, tatay! Stop! Up, stop! Nanay, hindi ka gagalaw talaga? Bibigyan kita ng five hundred. Hindi ka gagalaw, Nay? Ayaw talaga ni nanay. Galing. Kete mo, tatay! Ibigay mo pa, tatay! Stop! Ay, si, si nanay, gusto-gusto ko ito. Blush ko ni nanay, oh. Sa isang maroon, sa isang pisngi, pink. La, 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 la. Galing ni nanay talaga, ayaw gumalaw. Music, please! Stop! Oh, magaling sila, ha? Tatay, pormang-porma, parang Manny Pacquiao, ah. <laughs> Galing ni tatay, oh! Tay, sorry! Upo na po kayo. Music, please! Ops! Ops! Ops!
Tay, nanginginig ka, tay. Tay, nanginginig sila. Ops! <laughs> Ops! Ang galing! Ang galing! Yung pisngi ni tatay lang yan. Ang galing ni tatay! Isa pa, music pa! Up! Huli ka! Tatay naka-checkered! Gumalaw! Let's go! Ops! Si nanay na nakasombrero puti! Go na! Ilaban niya! Naka-blush on tayo ngayon! Ops! Thank you, Nay!
Ang ganda mo.
Siyempre!
Sana manatili ka pa. Humaba pa ang buhay mo. Yan ang panalangin namin sa iyo. Sana huwag mong pababayaan ang sarili mo. At mamahalin mo ang mga magulang mo, mga kapatid. At kung meron at wala ka pa na katulad namin, mahalin mo rin sila. Dahil sa, alam mo naman ang sitwasyon namin, malapit na kami sa destinasyon.
Tay, sa sinabi mong malapit ka na sa destinasyon, mukhang malayo-layo pa.
<laughs> eighty-four na ako, pero aabutin ko pa siguro ang one hundred.
Yes, one hundred years old para sa inyong lahat. Thank you, Tatay Lando. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, Tatay. Yes! Maraming maraming salamat, mga nanay, tatay. We love you. Sana magkita pa tayo ulit soon.